Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Sumama ka sa akin. Alam mo na.
Saan mo kap, ma'am?
Eh?
Eh, may ka pa?
Meron ka ba?
Meron, ma'am. Ito po. Generic.
Saan ka galing dun lang?
Sa amin, ano ma'am? Sun Mall po. Sakto, kakauto lang. <laughs> Kakauto
Sa? Ah?
Saan nagsimulang
Wait a minute. Who are you?
magbago ang lahat? Kailan nung ako'y di
lang.
Sa?
na naging
Dito, dyan.
Kaya pala dun sa picture mo, guard.
sapat?
<laughs>
Sabi ko, guard si kuya.
Officer, ma'am.
Ang sipag mo naman.
Hindi, ano lang, part-time. Saan gumagawa ko ng vlog? <laughs>
Ah, ah, kaya pala meron kang ganyan. Hi mga kabebe!
Ay, shout out, ma'am. Shout out. Shout out kay Ma'am Jeremy. Ayan.
Shout out. Anong ano mo, YouTube channel?
Shout out. Ha? Search mo, ma'am. <laughs>
Mapapanood ko ba sarili ko dyan?
Oh, gusto mo, ma'am? Gusto mo masama sa content? Ha?
Wag na, baka maging sikat. Char.
Hindi, ma'am. Isama natin, ma'am. Sorry po. Gumagawa kasi ako ng ano, content kay, ano, Angkas.
Ah, angkas. Dati may ganyan din akong ano eh, mga food trip.
Oo, yes, ma'am. May na, may nasakay, may nasakay na, ano, ma'am? Nag-angkas ng motovlogger.
Oo.
Ano kung,
Nag-aangkas siya, tas ang content niya mga food trip, food trip sa Divisoria.
ah,
Ang cool nga eh. Dapat kasi hindi ka mahiyain dyan.
ako nga, ma'am, yung mga, ha? Oo na, dapat ano ka, para kang ano, dapat para kang baliw na salita mag-isa.
Dapat ano, makapal yung mukha mo. Oo, wala kang pakialam kung tumawa ka mag-isa.
<laughs> Kasi ano eh, wala nang, wala nang makakarinig sa'yo eh. <laughs> Yung sarili mo lang, di ba? <laughs> Saan tayo? Ay, ikot tayo ng welcome. Tara po. Wala lang dalhin sa mental namin, no?
Pwede na pag nasobrahan.
<laughs> Hindi kasi, ano eh, nagsasalita mag-isa. Di ba ganun yung pag ano, may senyales.
Oo.
<laughs> Ay, kala ko traffic. Ikot tayo dito.
Ano na ako part-time, pag-out, minsan isang biyahe, minsan wala. Tama nga.
Anong oras ba pasok mo diyan?
<clears throat> Ano ako ma'am, panggabi?
Buti hindi ka ba inaantok?
Alin ma'am?
Ha?
Hindi.
Hindi? Eh, hindi naman twenty-four hours yung mall diyan, 'di ba?
Ay hindi ma'am, ano, hanggang hanggang nine lang po.
Hanggang anong oras lang sila, oo.
nine. Palagi ba kayo dyan ma'am?
Ha?
Palagi ba kayo dyan?
Diyan ako naggo-grocery sa baba.
Oh? Hindi ibig sabihin na uh, makikita mo pala ako dyan. <laughs>
Baka, 'pag nakita kita kokotongan na kita diyan.
Akala ko wag, wag naman. <laughs>
Ano lang, fist bump lang.
Oo. Diyan ako ma'am, makikita mo ko dyan. Ah, minsan umaga.
Ay, iba-iba rin schedule niyo?
Oh yes ma'am, opo. Ngayong ano, hanggang fifteen, panggabi ako.
Ah.
Oo. Tapos next shifting, pa umaga naman.
Hmm. Parang rotation.
Ah, yes ma'am, opo. Diyan pala kayo nag ano, mag-grocery sa Hyper.
Oo.
Sa bagay malapit lang kasi. Tawid lang.
Taga saan ka ba?
Ako ma'am?
Oo.
Valenzuela.
Ha?
Valenzuela.
Ah, Valenzuela.
Oo. May sakto lang kasi kinukuha kong booking yung malapit lang.
Oo, kagaya niyan, yung madali mo lang puntahan.
Oo. Huwag na yung Pasay. <laughs> Malayo na masyado.
Malayo-layo rin Tondo, ah.
Alin ma'am? Hindi. Malapit na namin. Isa, isang way na naman ako eh.
Ah.
sixteen minutes. Malapit lang. Recto tayo.
Ah, Recto yung daan, oo.
Oo.
Minsan kasi pinapadaan yan ano, yung sa may Intramuros pa, minsan
Ay, sa may Intramuros.
Manila Hotel ta's Delpan Bridge.
Tayo recto.
Iba-iba, minsan nga Blumentritt pa, eh.
Blumentritt. Pwede ba tayo mag-Blumentritt, ma'am?
Baka maluwag-luwag ngayon kaya yun yung pinili ni Waze.
Sa bagay, hindi naman traffic eh.
Oo nga. Mamaya uli yan mga alas dose.
Oh, yes ma'am, mga alas dose po yan.
Mga ilang biyahe kinukuha mo?
Ako, ma'am? Ano? Pag, ano kasi, pag pag umaga ako, sinasabay ko lang din magpasok. Pag ako, pag ano ko, panggabi ako, isang biyahe, ganyan lang. Makakuha ko ng content. <laughs> Ah, hindi ma'am, makakuha ko ng isang content pang ano, meron akong pang edit.
Pang-allowance lang.
Meron akong ano, i-upload.
Oo.
Gusto mo, sama kita ngayon content, ma'am.
<laughs>
<laughs> Content ko ngayon. Di ba?
Oo.
Wala lang, chika, chika, chikahan lang. <laughs>
Eh, meron rin mga customer na hindi nagsasalita, ah.
Alin, ma'am? Opo.
Yung pagsakay, wala na.
Wala na, ano, ano sila? Behave lang. <laughs>
Wala sa mood.
Pero mga kadalasang ano ko, puro ano eh, taga E P U.
Ah, estudyante.
Oo, mga estudyante. Diyan sa ano, sa may San. Tapos din sa may, sa may Sampaloc.
Minsan nasasakay mo sila?
Oo.
Pagka-out mo na.
Ayun, tapos ano ko sila, binablog. <laughs>
<chuckles>
Tamang ano lang.
'Pag day off, nagbibiyahe kang buong araw?
Minsan na, mga ano, hanggang ano, tanghali.
Minsan.
Uy,
Ayun oh.
loko, <laughs> gumanon.
Mali yun, ah. <chuckles>
<clears throat>
It was at this moment that he knew. He fucked up.
What are you looking at? What? What are you looking?
Buti siya, ano, di siya binangga.
Ang oras ng traffic dito sa umaga, eh, alas otso.
Oo, mga kasi yung mga estudyante, tsaka yung mga papasok ng Manila.
Estudyante. Eh, 'pag gan'tong oras biyahe ko talaga nag-aangkas ako, eh, angkas or joyride.
Ano yun, araw-araw kayo nag-aangkas, ma'am?
Hindi naman.
Layo ng trabaho nyo, ah.
Kaya nga, eh, nandun kasi lisensya ko sa pharmacy, pharmacy.
No? Hmm, hmm. Limpan?
Pagka nagco-commute ako ano, eh, ano bang Pier, yung jeep na Pier, oo.
Ah, Pierre, oo. Bakit mas matagal pag commute, ano?
Ah.
Mas matagal pag jeep.
'Pag nagmamadali, kasi hindi naman mainit, nag-aangkas ako.
Angkas.
Dati hindi ako nasakay ng motor, eh. Dito lang ako natuto.
Saan, ma'am? Dito?
Ano, kunyari yung ano, mga pagpapasok kasi yung kapatid ko dati na ano, nadisgrasya.
Ah. Ay, parang nag-ano ka, nagka-phobia, pag ganun ganon.
Ayaw na kaming pasakayin.
Kala ko nag-aaway. <laughs>
Convenient kasi kapag magbibiyahe ka isang oras.
Oo, ma'am.
'Pag ganito wala pang fifteen minutes.
Saglit lang, ma'am.
Oo. 'Wag lang umulan.
Ngayon, ngayon, ano lang tayo? Nine minutes na lang tayo.
Ano ba YouTube channel mo?
Moto RENCE, ma'am.
Ha?
Moto RENCE. Mamaya, ano ko, ma'am, mamaya.
I-message mo na lang. Paano mo na may number.
Mamaya malaman mo lang agad yung content ko eh.
Ha?
<laughs> Mamaya malaman mo lang agad yung content ko pag sinabi ko. <laughs>
Bakit? Aanuhin ko ba yun?
Surprise, surprise.
Ah, surprise.
Oo, may surprise kami. Hindi lang angkas. <laughs> Di ba?
Mahirap lang dito sa gabi kasi yung bagsakan ng mga gulay dun sa dulo, oo.
Ah, gulay, ma'am. Oo. Kasi dito yung pinakasentro eh. Ayan.
Ah, kaya 'pag nauwi ako sa gabi, 'pag inabot ako ng gabi, sa Moriones na ako nagpapadaan, umiiwas ako dito.
Ah, Moriones. Di, di ba nakakatakot paggabi doon?
Ah?
<laughs> Di ba nakakatakot paggabi doon? Moriones?
Hindi, dapat sila yung matakot sa'kin. <laughs>
<laughs> Baligtad din, no?
Oo, talo-talo na dun.
<laughs>
Matagal na rin naman ako diyan kaya kahit papaano familiar na.
Ah. Taga, taga-Tondo ka talaga, ma'am.
Hindi, taga dun ako sa diyan oh, sa may S M D C Mala diyan sa kung saan mo ako kinuha.
Ah, doon. Anong province, ma'am? Wala, wala kayong province?
Laguna yung ano, mama ko, yung tatay ko Ilocos.
Ay, loko. Ilang taon na kayo?
Hulaan mo.
Mga ano, twenty-eight?
Ha?
<laughs> Na twenty-eight, thirty?
Hindi.
<laughs> Ah, thirty-three?
thirty-three.
Oh, abos wala ka pang ano?
Hindi ko pa nahanap yung forever ko, bakit ba kuya?
Bakit?
'Pag nahanap ko yun, pupuntahan kita sa S M D.
<laughs> Pag nahanap mo yung forever mo, ano yun?
Ah.
Ako yung witness?
Pakilala ko sa'yo.
<laughs> Bakit na? Matala, what wala pa? Akala ko meron na.
Hindi, meron naman kaya lang hindi talaga hindi din nag-work ganyan.
Ah, baka naman ano ma'am, pinapagalitan mo lagi.
Ha?
Baka naman inaaway mo.
Hindi.
<laughs>
Mukha ba ako nang-aaway?
Ah, hindi naman.
'Pag ako umiyak dito.
<laughs> Bakit naman eh, bakit naman iyak, ma'am?
Joke lang. Hindi iniiyakan yung mga gano'n.
Ba't meron ka bang pinagdaanan, ma'am?
Ha?
Meron bang pinagdaanan sa love life?
Wala na, naka-move on na.
Ah, ilang taon kayo?
Dalawa lang.
Dalawang taon?
Naghahanap na ng bago.
Ba't anong work niyo, ma'am? Na,
Hindi nga ako lalabas sa Feb fourteen eh.
ano, ano?
Mananakit yung mata ko sa labas.
Nako. Ibig sabihin pala, ma'am, ano, malamig pala yung ano mo.
Bakit? Pwede naman magkape ah.
<laughs> Ayos eh, no? Sabagay, ako nga naman pala, pag malamig, kailangan ng kape. No?
May mga paraan dyan.
<laughs>
Oh, kuya ah.
Ibig sabihin, siyempre, malung malungkot pala yung love life mo pag sa fourteen.
Ha?
Malungkot, wala kang ka-date.
Ano?
Wala kang ka-date sa fourteen.
Anong walang ka-date? Marami, may mga kapatid ako, oh.
Ah, hindi, I mean yung ano, oh, yung ibang taong ano, yung, yung parte ng puso mo ba?
Marami akong kaibigan. Ah.
<laughs>
Ah, punta ako sa ano, sa Luneta, yung walang kasama, samahan ko na.
Luneta. Oo, sa bagay, marami rin, ma'am. Oo.
Joke lang.
Malay mo, nandun yung ano, yung dawan.
Ay, hindi ako naghahanap. Kailangan ako yung hahanap.
Yun. Ma matatagpuan mo yan, ma'am.
Ha?
Makakatagpo ka rin dyan.
Oo naman.
Oo.
Kaya nga pag nakatagpo ako, hanapin kita. P G P, kuya.
Saan na tayo, ma'am? Dito?
Yun.
Ah, okay.
U-turn ka na lang doon.
Dito sa kabila tayo.
Ah, doon lang, doon lang sa...
Lapit lang pala, yo. Di ba?
Oo, lapit lang.
Hindi mo akalain, nagkwentuhan tayo, tapos nandito kagad tayo.
O, di ba?
<laughs> Di ba? O, tapos hindi ka na bored, di ba?
Bilis, di ba?
Hindi ka na boring.
Magiliw talaga ako sa mga ano,
<laughs> Yun.
sa mga ano, lalo sa mga kalokohan.
Sa mga ib- Oo.
<laughs> Doon na sa tapat, kuya.
<laughs>
Doon tayo sa tapat, ha?
Oo, si ma'am.
Kailangan tapat.
Gusto mo na sa loob, sa loob ba kung pwede ipasok ng motor?
Yan.
<laughs>
Kasi yan.
Ayan.
Salamat.
Si Ma'am Jeremy.
Mag-iingat. Libre na ba?
Oo, ma'am, libre po.
<laughs> Joke lang.
Oo nga.
Hindi pwedeng ganun.
Oo nga.
Kumakayod tayo para sa kinabukasan.
<laughs> Libre lang nga, ma'am.
Ay, akin na to.
Oo, di, yung, yung padala ko, ano.
Salamat. Di na, di na, di na, di na.
Oo. <laughs>
Ingat ka, kuya, ha?
Sige, ma'am, sige po.
Pagkagawa ko, puntahan kita sa...
Oo, sige, puntahan mo ko, ma'am. <laughs>
Ingat po.
Sige po. Oh.